Magandang araw po at maraming maraming salamat sa mga tumatangkilik at nanonood ng YouTube channel ni Maestro Honorio Ong at ng mga YouTube video na ating ina-upload. Manatili lamang kayong sumusubaybay sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio Ong. At sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto ay muli na naman kayong makakatanggap ng libre at walang bayad na weekly horoscope. At ang ating weekly horoscope ay 2-in-1. Ibig sabihin, nakapanood na kayo ng weekly horoscope o nalaman nyo na ang horoscope nyo sa linggong ito, ay maaari nyo pang basahin ang sikreto ng okultismo at mistisismo, kung saan ito ay isang nobela na hinango sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong bilang patikim sa mga isinusulat ni Maestro Honorio Ong o example sa kanyang mga aklat na isinulat. Ang sikreto ng okultismo at mistisismo ay naglalarawan ng pakikipagsapalaran ng isang bata hinggil sa pagtuklas ng karunungang lihim, kung saan natagpuan niya ang iba't ibang paraan ng okultismo at mistisismo sa baul na iniingatan ng kanyang tatang na si Sabater na minana naman mula sa kanyang lolo na si Damian Agimat. At mababasa nyo ang nasabing nobela na hinango sa mga aklat ni Maestro Honorio Ong sa description ng weekly horoscope nito dyan sa ibaba. At tuloy-tuloy o sinerialize natin ang nasabing nobela at sa kasalukuyan ay nasa ika-15 labas na tayo ng sikreto ng okultismo at mistisismo. Sa mga mahilig magbasa hinggil sa sikreto ng okultismo at mistisismo o mahilig magbasa ng mga nobela, ay balikan nyo lang ang iba pa nating mga Weekly Horoscope at nasa description ang unang labas, ikalawang labas at ngayon nga, dahil 2-in-1, tuwing maglalabas tayo ng Weekly Horoscope ay laging kasama sa description ang nobelang Ang Sikreto ng Okultismo at Mistisismo. At sa mga nagnanais pang malaman ang mga karunungang ibinabahagi ni Maestro Honorio Ong, inaanyayahan ko po kayong manood sa Bulgar TV, sa social media platform ng Pahayagang Bulgar ay matatagpuan niyo ron ang ating Date kay Maestro Live tuwing araw ng Sabado, ika-7 hanggang ika-8 ng gabi. Kasama natin sa nasabing programa ang maalindog at magandang si Miss F. Maaari kayong manood ng i-date kay Maestro Live, ika-7 hanggang ika-8 ng gabi sa Bulgar TV. At mag-comment lamang kayo upang matalakay ang inyong katanungan hinggil sa inyong kapalaran. At ngayon ay bibigay na natin ang weekly horoscope sa linggong ito upang malaman ninyo ang inyong kapalaran hinggil sa sex, pag-ibig, love life, salapi, negosyo, career, travel, family, swerteng kulay, swerteng numero, at marami pang swerteng darating sa inyo sa ikatlong linggong ito ng buwan ng Agosto. Kaya, nood na! Weekly Horoscope, August 18 to 24, 2024. Aries, silang isinilang mula ika-21 ng Marso hanggang ika-19 ng Abril. Ngayong linggong ito, mabilis ang mga pangyayari sa buhay mo. Sobrang bilis. Kaya naman ang pagyaman mo ay para ring hinihipa ng hangin sa sobrang bilis at iiwan mo ng milya-milya ang iyong mga kakumpetensya. Ito ay magsisimula ng mangyari ngayon. Mapalad na kulay ang orange. Maswerteng numero.
4, 17, 22, 27, 39, at 44. Taurus, silang isinilang mula ika-20 ng Abril hanggang ika-20 ng Mayo. Marunong ngumiti ang kapalaran sa mga taong nagsisikap. Sa linggong ito, ngumiti ka rin ng madalas kahit na wala namang pangyayaring nakatutuwa. Makikita mo, kahit di ka magsikap, basta ngumiti ka lang lagi, ngingiti rin sa iyo ang langit. Kasabay nito, maraming swerte at magagandang kapalaran ang sayo ay sunod-sunod na darating na may kaugnayan sa salapi, sa pag-ibig, at sa damdamin. Mapalad na kulay ang aquamarine. Maswerteng numero 4, 19, 26, 29, 35, at 40. Gemini, silang isinilang mula ika-21 ng Mayo hanggang ika-21 ng Hunyo. Tapang at lakas ng loob ang kailangan mo ngayong linggong ito. At siyempre, kailangan mo rin ng inspirasyon at ang mga kasamang magpapalakas ng iyong loob upang magawa mong lahat ang iyong mga plano at binabalak. Magagawa mo ring makapag-abroad ngayon na. Oo, sa ibayong dagat. Uunlad ka, suswertihin, at habang buhay na magiging maligaya. Mapalad na kulay ang purple. Maswerteng numero 6, 18, 25, 27, 38, at 42. Cancer, silang isinilang mula ika-22 ng Hunyo hanggang ika-22 ng Hulyo. Noong sinaunang panahon, labis na nagsasaya ang mga tao sa panahong bumubuhos ang ulan.
Nagbabadya ito ng kasaganaan. Sa linggong ito, ganun din ang mararanasan mo sa malapit na hinaharap. Kasabay ng muling pagbuhos ng ulan, sobrang matutuwa ka sa pagdating ng napakaraming swerte at magagandang kapalaran na may kaugnayan sa paglalakbay, sa material na bagay at sa salapi. Mapalad na kulay ang yellow. Maswerteng numero 7, 19, 29, 32, 38, at 43. Leo, silang isinilang mula ika-23 ng Hulyo hanggang ika-22 ng Agosto. Lumalago ang mga halaman dahil nadidilig ng ulan. Sa linggong ito, diligin mo rin ang iyong minamahal upang siya ay lumago, sumarap at luminamnam. Diligin mo siya ng kalinga, ng sex at pagmamahal. Diligin mo rin siya ng salapi upang habang buhay kayong magsama at magmahalan. Kapag nagawa mo ito, dilig ka ng dilig. Bigla kang pauulanan ng langit ng dagdag pang swerte at magagandang kapalaran sa halos lahat ng aspeto ng iyong buhay. Mapalad na kulay ang violet. Maswerteng numero 8, 21, 27, 33, 37, at 42. Virgo, silang isinilang mula ika-23 ng Agosto hanggang ika-22 ng Setyembre. Magagandang mga bulaklak sa parke at makukulay. Sa linggong ito, kailangan mong makita at madama ang ganda ng nature. Ito ang pinapagawa sa iyo ng langit ngayon. Oo, mag-relax-relax ka at samyuin ang ligaya at sarap na dulot ng kalikasan. Kapag ganyan ka, agad-agad na magdaratingan ng mas marami pang swerte at magagandang kapalaran.
Mapalad na kulay ang lilac. Maswerteng numero 1, 4, 7, 10, 20, at 29. Libra, silang isinilang mula ika-23 ng Setyembre hanggang ika-23 ng Oktubre. Nakikipagmabutihan at nakikipag-ulayaw ang bundok sa ulap, kung kaya't laging umuulan sa paligid ng mga kabundukan. Ganun din ang gawin mo sa linggong ito. Makipagmabutihan ka rin sa iyong mga kasama at sa mga taong nagpapasakit ng iyong ulo at sa mga taong umiintriga sa iyo. Sa ganyang paraan, reregaluhan ka ng langit ng mas marami pang mga swerte at magagandang kapalaran na hindi mo inaasahan, na sobrang dambuhala at sobrang dami talaga. Mapalad na kulay ang apple green. Maswerteng numero 6, 15, 23, 28, 33, at 43. Scorpio, silang isinilang mula ika-24 ng Oktubre hanggang ika-21 ng Nobyembre. Tama ang ginagawa mong pagpipilit sa isang bagay na gustong-gusto mong makuha at makamit. Makikita mo sa linggong ito, sa kapipilit mo, ibibigay din sa iyo ng nasa itaas. Ikaw na naman ang masusunod at mananaig. Pagkatapos, malalaking swerte at magagandang kapalaran ang agad-agad at sunod-sunod na ipagkakaloob sa iyo ng langit. Mapalad na kulay ang red. Maswerteng numero 2, 11, 25, 29, 34, at 41. Sagittarius, silang isinilang mula ika-22 ng Nobyembre hanggang ika-21 ng Disyembre.
Hindi mawawalang kabuluhan ang lahat ng ginagawa mong pagsisikap. Ginagarantiyahan ng langit na matutupad ang lahat ng iyong mga pangarap at kahit hindi mo pangarapin. Ginagarantiyahan din ng nasa itaas na ikaw ay tiyak na yayaman. Mapalad na kulay ang blue. Maswerteng numero 3, 6, 27, 36, 42, at 44. Capricorn, silang isinilang mula ika-22 ng Disyembre hanggang ika-19 ng Enero. Kusang namumulaklak at lumalago ang mga halaman pagkatapos ng tagtuyot dahil matapos ang tag-araw, bumubuhos naman ang ulan. Sa linggong ito, ganun din ang iyong tadhana. Mahahawi ng lahat ang iyong mga problema at kalungkutan upang palitan ng isang aliwalas at mas maliwanag na araw. Kasunod nito, isa-isa na uling magdaratingan ang iyong swerte at magagandang kapalaran, lalo na sa material na bagay at sa pagkakakitaan. Mapalad na kulay ang gold. Maswerteng numero 1, 10, 19, 25, 28, at 39. Aquarius, silang isinilang mula ika-20 ng Enero hanggang ika-18 ng Pebrero. Sa linggong ito, muling ibinabalik ng langit ang maswerteng araw mo at ito ay ngayon na. Gawin mo na ang gusto mong gawin at tiyak na ikaw ay buwebuenasin. Sa sandaling nagtuloy-tuloy ang buenas, balatuhan ng mga taong nakapaligid sa iyo upang magtuloy-tuloy pang lalo at hindi na mawala kailanman ang mga swerteng sadyang naihulog na ng langit noon pa para sa iyo at marami pang ihuhulog sa susunod na mga araw at buwan bago matapos ang taong ito ng 2024. Mapalad na kulay ang peach, maswerteng numero 3, 4, 15, 22, 31, at 44. Pisces, silang isinilang mula ika-19 ng Pebrero hanggang ika-20 ng Marso. Hindi mo ba napapansin na ang tipaklong ay talon ng talon? Ganun din ang gawin mo. Ngayong panahon na papalapit na naman ang Kapaskuhan, magkaroon ka dapat ng regular na ehersisyo upang gumanda ang iyong kalusugan at magtuloy-tuloy ang masaya mong pamumuhay. Kapag kilos ka ng kilos at laging nasa kondisyon ang iyong isipan at katawan, sa linggong ito, darating ang sunod-sunod at marami pang swerte na may kaugnayan sa salapi, sa paglalakbay, sa damdamin at sa material na bagay. Mapalad na kulay ang maroon. Paswerteng numero 6, 12, 21, 33, 39, at 42. Maraming, maraming salamat po sa nanonood at tumangkilik ng YouTube video na ito ni Maestro Honorio Ong. At sa mga hindi pa nagsasubscribe, mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification button o notification bell upang lagi kayong update sa mga YouTube video na i-upload ni Maestro Honorio Ong. At sa darating na September ay sisimulan na natin ang prediksyon 2025. Kaya mag-subscribe na kayo at pindutin ang notification button o notification bell upang lagi kayong update at malaman ninyo ang magiging kapalaran ninyo sa taong 2025 at kung sino ang mga suswertehin sa nasabing taon. At bukod sa Prediction 2025 na ipagkakaloob natin sa susunod na mga buwan, ay pasyalan nyo rin ang ating playlist kapag wala kayong magawa. Sa ating playlist ay matatagpuan ang swerteng guhit ng palad.
Pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng palmistry, swerteng numerology, o pag-aanalisa ng kapalaran sa pamamagitan ng birth date at destiny number. Meron din tayong swerteng horoscope o swerteng zodiac sign kung saan ang 12 zodiac sign ay inanalisa natin ng kapalaran kung paano suswertehin at magtatagumpay sa buhay from Aries to Pisces. At meron din tayo sa ating playlist na swerteng handwriting analysis. Sa pamamagitan ng pagbabago ng sulat kamay at lagda, magbabago ang inyong buhay at madali ninyong matatahak ang isang maligaya at matagumpay na karanasan. Meron din tayo sa ating playlist na Punsoy Tips, kung saan tinuro natin ang mga paraan kung paano niyo matututunan ang sarili ninyong buhay ay maipunsoy upang swertehin kayo. Punong-puno ng impormasyon at pag-alam o pagtuklas ng kapalaran ang ating mga playlist. Kaya pasyalan niyo lamang ito upang mabahaginan kayo ng karunungan na ngayon nyo lang mapapanood sa YouTube channel na ito ni Maestro Honorio. At muli, magkita-kita tayo para sa susunod na Weekly Horoscope.